Ayan, mega love shoutout mga kachan. Ayan, dinalaw tayo nila Ate Madelyn, no? Kaway Ate Madelyn. Hi, ayan, si Ate Madelyn, si Chrislyn, ito si Chrislyn, ito si Jonalyn. Ayan, saka si Daniel the second. Ayan, Daniel, dito ka na lang? Oh, oh, ayan mga kachan, no? Kamukha-kamukha ni Daniel si Si Anton.
Anton. Antonio.
Si Antonio. Ay, Antonio.
Pangit ang matanda.
Oo nga, pang matanda.
Antonio!
Antonio! Ayan mga kachan, kamukha-kamukha ni Daniel, oh. Ay. Kilala mo ba kuya mo? Hindi niya kilala si kuya. May kuya ka ba, bading? Ay, <laughs> magaling magsayaw. Ayan mga katyan, nagulat kami mga katyan. Naglilinis ako dito ng bote. Ito mga katyan, no, yung bote. Oh, ayan. Tapos, ayan, bigla naglitawan to, naggala. At si Ate Madelyn ay may problema sa kanyang boyfriend. Ayan, ayan na si ano, si Daniel the second, no, si Antonio. Ayan, kamusta na Ate Madelyn? Okay lang. O, ba't kayo nagala dito?
Wala namamasyal. Gusto ko lang makita ng anak ko na sa cellphone.
Gusto mo makita yung anak mo? Ah? Ba't hindi ka ba nakakapag-computer doon? Hindi, mahirap naman kasing ano yun, si Daniel malaki na. Ayan, napanood natin yung video ni Mama Abby. Nagsasayaw si Daniel, parang malintik na malantik ang kamay. Mukhang may future.
At pinapanood po ni Mama yun, umiiyak po si Mama.
Umiiyak si mama mo pag napapanood si Daniel. Huwag nang iiyak. Oo. Ikaw, Chrislyn, kamusta ka na? Maganda pa rin? Ha?
Maganda
Kamusta ka na?
Kaso nga lang
Nag-aaral ka ba? Ayan, nag-aaral. Mga katyan, ayan, nag-aaral si Chrislyn. Anong grade?
Ads. Nag-ads.
Ha?
Nag-ads.
Ano daw?
Nag-ads.
Ah, mag-aals?
Nag-aals.
Ah, nag-aals ka para maging grade
Yung ano,
5, ganon. Ano na ba edad mo?
14.
14. Ayan, Galago na.
14 ka na? 14 ka na ba?
Wag ka munang magbo-boyfriend pag ikaw biglang nagkaanak.
Ano nga yan, may bisita niya.
Ikaw, papaluin kita pag nag-boyfriend ka. May boyfriend ka na?
Wala.
Wala, very good.
Meron.
Huwag kang...
Meron niya, tinatago lang niya sa may Philippines.
Saan?
Sa may Philippines.
Ano yun?
Hindi ko naman Basketball.
Picture?
Ano?
Ayan mga katyan, ay binisita tayo nila Ate Madelyn. Ayan, ano ba, kamusta ba buhay-buhay doon?
Eh,
Okay naman. Ay, hindi okay? Bakit?
Eh, kami mga anak ko, nasa bangketa.
Sa bangketa na lang kayo nakatira?
Eh, wala na kami ba?
Eh, yung asawa mo?
Hindi sa amo niya.
Sa amo niya?
Hindi natutulog. Hindi kumakain.
Ayan. Ano pangalan nun?
Terry.
Ayan, kay Kuya Perry, ba't mo naman iniiwan sila Ate Madelyn? Kailangan na kailangan ka ng mga anak mo. Ayan, ano masasabi mo kay Perry? Manawagan ka.
Sana Perry, sana magbago ka na. Sana bumalik ka sa dati mong nakilala kong Perry. Sana naman intindi mo naman yung ginagawa ko sa'yo. Kaya kita pinaalis doon. Ano, ilang araw ka na hindi ka na umuwi. Dapat sana hindi ka nakikinig sa mga salita ng amo mo. Ayun ang nagsisira sa atin ng pagsasama natin. Sana naman maalala mo mga anak mo.
Ay, ayan, Kuya Perry, ayan, alalahanin mo din mga anak mo. Siyempre, kumakain din yan. Saan sila kukuha ng panggastos?
Pasukan na.
Pasukan na. Kailangan na kailangan ka ng pamilya mo.
<clears throat> Sabi niya kahit anong hirap, kaya namin. Basta magsama-sama kami pamilya. Yung pala siya rin mabibitaw.
Hindi, ano yun, baka siyempre may trabaho. Baka kailangan
Eh, umano nga daw.
niyang trabaho.
Mag-aano na naman daw.
Bumabalik.
Bumabalik sa dati.
Bumabalik na ko, patay. Eh, ano, magpakatatag kayo. Malay natin, baka may another blessing.
Sana magbago na siya.
Itong dalaga na to, ano pangalan mo?
Bakla.
Ha?
Ito.
Rose.
Rose? Pambihira naman si Rose.
Maaga ngayon kay Vincent muna.
Ah, Vincent, sa gabi, Rose. Napakalantod. Ilan taon mo na?
13.
13, may regla ka na.
<laughs>
Wala pa? Pag nireregla ka na, talian mo ng tela yung tete mo. <laughs> Ayan, ako, dalaga na si Rose. Ayan.
Si Rose. Hindi, ano ngayon, Vincent pa.
Ah, kaya nga, hindi.
Araw pa eh. Mamaya pa siya maging Rose.
Malapit ng magpalit anyo. Ayan. Hahaba na yung buhok niya mamayang gabi.
Sana.
Alright mga katyan, ito lang ang update natin kay Ate Madelyn. Ano ka, natapat naman, gustong gusto talaga natin i-update si Ate Madelyn. Hindi naman kami mapunta. Pagka pumupunta kami sa lugar nila, eh, ano, meron kaming ibang lakad, eh, hindi rin kami nasusulpot sa bahay nila. Nung pala, wala na rin sa bahay nila, nasa bangketa na raw. Sakay sa bangketa sa may bombero?
Ilang ba? Ilang ba?
Saan yun?
May bakery. Yung nakita mo kami doon.
Okay. Ay, sa dati? Ano ba yan? Paano yun? Hindi nauulanan kayo?
Sa gilid yun.
Sa gilid, hindi kayo nauulanan.
Ayan mga kachan, si Ate Madeline, yan ang story ngayon ni Ate Madeline. Medyo nalalayo si Perry sa kanya kaya sariling sikap na naman si Ate Madeline sa pagtataguyod ng mga anak nila.
Si ano yan?
Alright mga kachan, hanggang dito na lang at kung meron pang pagkakataon na i-update uli natin si Ate Madeline kung mapuntahan natin or kung ano mas maganda. Sana dito na lang si Chrislyn para makapag-aral mabuti. Alright mga kachan, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Bye.
Bye-bye.